Ay, shoutout kay Buso. Ay, Ha?
Ah, Boy Tilaw. Okay, Boy Tilaw.
Ah, Boy Tilaw? Vlogger ka? Ayan, na-meet natin guys si ano, Si Boy Tilaw.
Boy Tilaw.
Ah, picture muna tayo.
Oy, Lharz Jumao-as.
Oy, kilala ko ni boss.
Mas masarap pag isa, pag ganyan kapino. Halimbawa, luya, may luya rin tayo.
Ah, daghang salamat, thank you. Ayan guys, shout out kay Sir. Ah, kilala niya yung ating face.
50 lang. Pero di baka partner niya.
Ah, vlogger ka?
Dili.
Lalo sa may handaan, mas maganda may ganito ka.
Ah, okay.
Bakit po?
Thank you, thank you.
Kasi pag may ano
So dahil araw ng linggo ngayon guys, so nandito na naman tayo sa Divisoria Kawayan Masbate guys. Guys, so may nakita ko dito ang lalaki ng gabi guys. Yan guys. So tara guys, samahan niyo ako sa araw na to, linggo. Pupunta natin ang Divisoria Kawayan Masbate na naman guys. So dito na tayo sa park guys na maraming tao dito guys. Ayan o. Bugas na mais. Oh, guys, ang ganda ng bigas dito. So dito na guys, may mga landang na. Landang, landang guys oh. Ayan, mga landang. Okay. Traffic guys, pag araw ng linggo dito guys sa Divisoria Kawayan Masbate. Landang. Pila? Guys, 80 ang kong guys, oh, landang. Daanan muna natin dito sa camera guys, ang barbecue ng Divisoria Kawayan Masbate.
Kayo, sir. Ito ko, sir. Gawagin tayo kapit.
Wow, ang sasarap dito guys ng mga barbecue guys sa Divisoria Kawayan Masbate guys oh. Ayan guys oh. Oh, di ba? Grabe guys.
Susunod.
Sinta ko mo dahil.
Pasayata siya.
So ayan na nga guys ang ating nabiling landang dito sa Divisoria Kawayan Masbate guys. Ayan. Ito yung tinatawag na landang guys. Ayan. Nilagay na ni ate dun sa isang plastic guys yung ating biniling landang. <laughs> Guys, bibili ka tayong munggos guys. Ang isang ganito guys, nagkakahalaga ng 90 pesos guys.
Pila ka kartik anak? Anang munggos. Wala kayo sa Pangay siya. Abay kira man no. Binta, ako lang nang sa kuan.
Tawa si ate. <laughs> Hi, ate. Oo.
Abot na tayo nana.
<laughs>
Sa balay, kini ani. Kasi mo man lang yung iwan sa
Guys, dito na tayo sa part na to guys, sa ano, nasa parang ano na to, baybaying dagat guys. So ito na nga guys, ang dami dito mga tinda o may mga sili guys. Ayan. Ayan. Di ba sagana dito sa mga bilihing gulay? Lalaki ng
Kaya ulitin ko nimo. Ito yung killer, ito ordinary, ito ordinary na ha.
Nasa Divisoria tayo guys.
30 pesos.
Ganito pag araw ng linggo dito sa Divisoria guys. Busy-busy mga tao diri, ha?
Tapos puro hatak. Ito ay Balat, balat, Kaya mo slicer.
Munggos?
Buot
So ito na, dito na tayo guys sa part na to guys, sa may seaside. Ayan.
Anong naisip mong lutong kalabasa?
Iyo Jose. <laughs> Shout out.
Ito sir, maganda ha.
Oh, daghan kayo mga utanon guys oh. Hi guys.
Baliktad mo siya. Kalabasa gabi.
Dito naman guys, mga kamote. Tagpilang kamote te?
Siya na Eh, pag ito, nilagyan mo eh, ang tawag niya, buboy Torta.
Pilang sa bana? 40 no kabuok. Hinog na ni? Ah, dili pa hinog, di pa pwede makaon.
Hindi ka sa gulay. Kay maraming option. Ayaw mo ng torta. Pwede rin gatang kalabasa. Slicer naman. Ihaya mo lang siya.
May mga uling dito guys.
Pag ito, nahabol kami, pakulo, nakasa kami. So, sayang naman yung yelo. Malusa ng walang dahilan. Ibutang mo na lang sa aso, lagyan mo ng yelo, pag sarili, pwede. Pag pamilya,
Ayan na guys, ang daming saging guys oh.
Halimbawa, mag-atsara ka.
Saan ni siya? Saan ni siya?
Surrender ang gulay.
Ah, tagpil.
Ganti atras.
Ha?
Sir, balik ka nito. Pwede ka na bibili ng iba-iba.
Takway daw sa gabi guys.
Pero ito, iba-ibang purpose, pero isa lang binili mo, iba-ibang gamit. Atsara na. O may karot ho. Tapos, ang maganda, ito pa. So sabi ko nga, pag sa bahay, mag-isa ka, hindi mo na hiwain ang bawang. Dikdikin. I-grinderin mo na lang. Huwag mo nang balatan.
Tingnan natin ito guys.
Pwede ba sibuyas dyan? Pwede. Ami ha, sibuyas, bawang, kahit luyang matigas, pwede dyan. Sarap, hindi mo ha, di ko na balatan. Iyo,
Oy, Lharz Jumao-as.
Oy, kilala ko ni boss.
mas masarap pag isa, pag ganyan kapino.
Thank you.
Halimbawa, luya, may luya rin tayo.
Ko si mo.
Ah, daghang salamat.
Ayan din.
Thank you. Ayan guys, shout out kay sir.
Durog talaga.
Ah, kilala niya yung ating face.
50 lang. Pero di, baka gusto na yung partner niya.
Ah, vlogger ka?
Dili.
Lalo sa may handaan, mas maganda may ganito ka.
Ah, okay.
Bakit po?
Thank you. Thank you, boss.
Kasi pag may ano kasi ma'am, pag may handaan, birthday, birthday, kahit birthday, hindi isang pirasong sibuyas.
Ayan guys, may tayong mga tao.
Fiesta, bagong taon, anniversary, bagong taon, Pasko.
So dito na nga guys, may mga seafoods na dito guys.
Hindi isang sibuyas. 1/4, kalahating kilo. Problema, isang piraso pa lang, lima.
Ayan guys, fresh na fresh ang mabibili natin dito sa Divisoria Kawayan Masbate guys.
O, bilangin mo ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
May nakita ko dito. Yan, mga shell. Grabe.
Ano, 10 segundo, di ko mo lang.
Ayan guys, oh.
Ito pa rin ko lang kasi mahal ang
Ganito dito sa Divisoria guys. Ang dami mga seafoods na pwedeng mabili. Ayan guys. Yung mga seashell. Ito meron ditong ano, sea grapes or lato sa Bisaya. Okay. Oh.
Oh, do. Guys, may nagbuka na guys. Guys.
May puso si ate guys.
Ah, guys, nangaon na may puso, guys. Nangaon.
Shout out sa mga taga Divisoria, Cawayan, Masbate. Okay.
Kung gusto mo mga seafood, para dito.
Hangin man.
Dali siya, oh, dara, oh. Balinsara. Dito, Balinsara.
Ay, shout out kay Buso. Ayan, Ha?
Boy Tilaw. Okay, Boy Tilaw.
Ah, Boy Tilaw? Vlogger ka? Ayan, na-meet natin guys si ano, Si Boy Tilaw.
Boy Tilaw.
Ah, picture muna tayo.